Magandang araw, mga pre! Ito na nga pala ang panghuling video para sa paggawa ng ating brooder house. Nung nakaraan pala ay kinulang tayo sa materyales kaya naman hindi natin natapos ito. Bale ang kulang nga pala dito ay ang yero na magsisilbing dibisyon at ang dingding at pinto. Ito sanang ranging net ang gagamitin natin bilang pangtakip sa itaas at magsisilbing dingding na rin ng ating bagong brooder house. Kaso nga lang ay parang madali lang ito masira. Kaya nga ay naghanap tayo ng ibang gagamitin bilang magsisilbing dingding ng ating brooder house. At andito na nga tayo sa isang hardware na malapit lang sa amin. Bale itong steel matting nga pala ang napili nating pangpalit sa ranging net. Medyo may kamahalan nga lang ito pero worth it naman talaga dahil nga ay matibay at alam nating tatagal siya. 320 pesos nga pala ang isa nitong steel matting. At ang sukat nga pala nito ay katulad lang ng plywood, 4x8. Bumili nga pala tayo ng 6 na steel matting at 6 na yero. At kahoy para sa framing ng ating pintuan, kasama na nga pala ang door handle at itong dalawang door lock. At inumpisa na nga kagad natin magkabit ng steel matting. Medyo madali lang talaga siya ikabit compare sa ranging net. Pagkatapos nga pala ay sinunod na din natin ang pinto. Di na nga natin naipakita ang iilan dahil nga naging busy tayo sa pagpupukpok. Pagkatapos natin maikabit ang pinto ay naglagay na nga pala agad tayo ng beddings para sa kanila para mas comfortable sila sa bago nilang brooder house. At natapos na nga tayo sa ating brooder house, mga pre. Talagang worth it lahat ng pagod at sakripisyo dahil nakita mo na ang kinalabasan ay sobrang ganda talaga. Bali susumadahin nga pala natin magkano lahat ang nagastos. So ito na po, mga pre. Sa labor ay 2,000 pesos dahil 4 na araw itong tinrabaho, 500 pesos per day. Sa kahoy naman na 40 pieces ay 2,160 pesos. Sa 80 pesos na hollow blocks ay 790 pesos. Sa tatlong sakong semento ay 825 pesos. Sa half na buhangin ay 1,000 pesos. Sa yero na 15 pieces ay 3,975 pesos. Sa round bar na 2 pieces 10 mm ang sukat ay 260 pesos. Sa pako ay 225 pesos. At sa steel matting na 6 pieces ay 1,920 pesos. At ang lahat ng nagastos natin ay 11,730 pesos sa pagpapagawa ng ating bagong brooder house para sa ating mga manok. Di ko sinasabing gayahin nyo, mga pre, pero pwede naman kayong gumamit ng mga kawayan o di kay nipa para mas makatipid talaga. Pero kung makikita nyo naman ay sobrang ganda talaga at matibay siya. At least may idea na rin kayo kung magkano ang gagastusin sa pagpapagawa ng pabahayan ng manok. Kahit simulan mo lang muna sa simple, ang importante ay sinimulan mo. Yun lamang po, para for more, mga pre.